Habang naglalakad pauwi si James sa madilim na kalsada, nadaanan niya ang isang magkasintahan na tila nagtatalo. Ang babae ay umiyak at nagmamakaawa, samantalang ang lalaki ay nandidiring itinutulak ito palayo. Napakunot ang noo ni James pero di James pero pinili niyang magpatuloy. Ilang hakbang pa lamang biglang narinig niya ang malakas na pak, tunog ng pagtulak ng lalaki. Napahinto si James at napatingin muli, hindi na siya nakatiis. "Huwag mo namang ganyanin, babae pa rin yan bro," wika niya. Tumigil ang lalaki, tinitigan siya ng masama, tapos biglang umalis. Naiwan ang babae nakaupo sa malamig na semento. Nilapitan ni James at inalalayan. Ngunit nang tumingin siya, nakita niyang duguan ang noo nito at natatakpan ng gusot na buhok ang muka. Dahan-dahan niyang inangat ang buhok at doon niya nakita, hindi mukha ng tao kundi isang nakakatakot na anyo. Balat na parang nabubulok, mata na mapuputi at nakangising bibig na may mahahabang ngipin. Napaatras si James, ngunit huli na, mula noon, palagi na siyang sinusundan ng babae saan man siya magpunta. Sa trabaho, sa jeep, sa tapat ng bahay, lagi niya itong nasisilayan sa gilid ng kanyang paningin. Hanggang sa nagpasya siyang puntahan ang lugar kung saan sila unang nagkita. Doon niya inaway ang babae, sumigaw at itinaboy ito. Pero sa halip na mawala, lumuhod ito at nagmamakaawa. "Huwag mo akong iwan, tulungan mo ako." Tinulak niya ito. Biglang may dumaan na matandang lalaki, "Iho, huwag mo naman ganyanin. Babae pa rin yan." Tumingin siya sa matanda at ngumiti dito, tumakbo siya agad. Alam niya na di na siya susundan ng babae dahil sa ginawa ng matanda.